Sumulat si U S President Donald Trump kay Pangulong Bongbong Marcos, isang liham na ikinagulat ng economic team. Nabahala naman ang ilang exporters sa posibleng epekto nito. Diyan iikot ang ating Weekly Digit hatid ni Business News Anchor Lois Calderon. Lois.
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating Weekly Digit, twenty. twenty porsyento ang taripang ipapataw ng Estados Unidos sa produktong Pilipino na ibebenta sa Amerika simula August one. Imbis na ibaba ang seventeen percent na taripang itinakda sa Pilipinas noong Abril, tumaas pa ang singil matapos ang unang round ng negosasyon sa Washington. Bagay na ikinadismaya ng Malacanang at exporters. Mas maliit kasi ang kikitain para sa mga nagbebenta ng produkto sa U S. Ayon sa Malacanang, sakop ng taripa ang lahat ng Philippine exports tulad ng niyog, pinya at saging. Pero hindi pa malinaw kung exempted pa din ang semiconductors at electronics na pangunahing export products natin.
Kasi ang nangyari po after my last trip, parang nag-exchange lang ng email eh. So parang hindi masyadong, hindi mas, I think uh, face-to-face meeting is far more effective.
It's okay if he didn't move the others, but the problem is um, through negotiation, I think Vietnam was able to get the same as ours. So that that is uh, catastrophic for us because uh, uh, we now become very, very uncompetitive with Vietnam.
Wala nang konsultasyon pa ang mangyayari sa pagitan ng Malacanang at industriya dahil inihain na ang suhestyon nila bago pa man ang desisyon ni Trump.
So lalong naging uncertain times para sa mga exporters, ano? Pero ano nga ba ang plano ng palasyo?
Mencho, ayon sa delegasyon na pinangunahan ng economic advisor ng Pangulo na si Frederick Go, bigo man sa round one ng negosasyon, tutulak silang muli sa Washington sa susunod na linggo para i-push ang isang free trade agreement o bilateral economic partnership na mas pabor sa Pilipinas. In hindsight, bakit nga ba nabigo ang unang usapan? Pakinggan natin ito.
I think there's some posturing here. Uh, I, I don't think I can comment further, but uh, we, we will go there next week and we will try to bring this down if we can. The discussion on the reciprocal tariffs is just parang stage one eh. There's still a stage two, which is the bilateral, uh, bilateral partnership agreement that we seek. And uh, to us, ever since, it's very clear that this is the more important, this is the more important thing for us.
Lois, sakaling bigo pa din na makapag-seal ng isang F T A o Bilateral Economic Partnership, ano ang options ng exporters?
Ayon sa exporters, maaari nilang ibaba ang presyo ng Philippine products na papasok sa Amerika dahil dolyar ang bayaran sa transaksyon. Mas mahal ang export, mas malaki yung twenty percent na buwis. Pero ayon sa ekonomista ng British think tank na Capital Economics, hindi pa ito gagawin ng exporters dahil mahina ang dolyar. Pag mahina ang dolyar, mas malaki ang kita sa palitan sa piso. At yan ang ating weekly digit ngayong linggo, Menchu. Balik sa iyo.
Maraming salamat, Lois Calderon.